Sir, pwede po ba magtanong, sir? Gwapo ba ako, sir? Gwapo? Pogi ba ako, sir? Pogi ako, sir?
Wala naman taong pangit.
Wala naman taong pangit. Mukhang binaha kayo, sir, ah.
Ha?
Mukhang binaha kayo.
Oo nga, eh, kahapon.
May ate lang kasi ako din, sir, eh. Kaso parang malayo, eh. Pero pogi ako, sir, no? Pogi. <laughs> Sabi mo kasi gwapo ako, eh. Bibigyan kita, sir, ha? Pogi, pogi talaga ako, sir.
Wala. Siyempre, sir.
Dalawa kayo, ha? Sir, ha? Dalawa? Ah, ayan. Sir.
Kasi ang pangit, sir, eh.
Ha?
Ibang pangit. May pogi na pangit ang ugali.
Pero pogi talaga ako.
Pogi ka naman.
Ah, yun yung gusto ko sa'yo eh. Yun yung gusto ko sa'yo, sir, eh. Thank you, sir, ha? Sabi mo kasi pogi ako, sir, eh. Dito C6, no? Okay, sige, sige. Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, sir. May tanong kasi ako, boss. Pogi ba ako, boss? Pogi. Pogi ba ako? Seryoso? Makinis ang mukha ko? Ah, kamusta yung bagyo, boss? Binaha din ba kayo?
Oo, binaha din kami.
Ah, binaha din kayo? Sigurado ka pogi ako?
Oo.
Di ka nagbibiro? Ganon? Ah, makinis ba? Makinis, makinis. Makinis? Ah, dahil sinabi makinis. Sa'yo na tong Jollibee ko kasi makinis. Sabi mo makinis mukha ko, di ba? Sigurado ka, makinis mukha ko, ha? Ah, isang bagsak naman dyan. Sigurado ka? Oh. Dito, dito, dito. Kain, kain.
Oh, diba? Masarap. Sarap, di ba?